Nag-start na pala. So, hindi siya man nag-start. Nag-aayos pa nga lang ako ng ano, ng pinto. So, yun, medyo masama yung pakiramdam natin kaya namumula yung mata natin, nilalagnat tayo. So, upon check up, under observe pa rin tayo. So, kailangan natin ano, bantayan sarili. So, yun guys. So, eto kilalang kilala to ng lahat. Itong nasa larawan. So, kilalang kilala siya ng lahat. Then, so, siya ngayon ay pumanaw na. So, tama po kayo, no? Kilalanin natin yung nasa larawan. Oo. Si Sleeping Prince ng Saudi Arabia, si Prince Al-Waleed bin Khalid bin Talal Al Saud. Siya ay namatay noong Sabado, Hunyo 19, 2025, matapos na mabuhay sa isang koma sa loob ng dalawang dekada o 20 years. Ayon sa mga ulat, siya ay 36 taong gulang nung siya ay pumanaw. So, bali, pumapatak na 16 years old siya nung nadisgrasya. So, ang prinsipe ay nakaranas ng isang malubhang aksidente sa sasakyan sa London noong 2005 na nagdulot ng kanyang pagkahulog sa koma. Sa kabila ng pagsisikap ng mga doktor at espesyalista, hindi na siya nakabawi mula sa koma. So, hindi na siya nagising pa. So, ang dami pa namang naghihintay na magising ang prinsipe, no? Pati ang kanyang pamilya, partikular ang kanyang ama na si Prince Khalid bin Talal Al Saud, ay patuloy na nag-alaga sa kanya at hindi nawalan ng pag-asa. So, yun nga, maraming umaasa na magising nga ang Sleeping Prince. Kung may Sleeping Beauty, may Sleeping Prince. In a real life na hinihintay siyang magising, yun nga lang ay pumanaw siya.
Ang pagkamatay ng prinsipe ay kinumpirma ng Royal Court at ng kanyang ama sa social media. Ang funeral prayers para sa prinsipe ay ginanap sa Riyadh noong Linggo, Hulyo 20, 2025, na sinundan ng isang tradisyon na 3 araw na pagdadalamhati. So kung sa atin ay isang linggong pagdadalamhati, sa kanila ay 3 araw lang na pagdadalamhati, no? So napakaliit lang pagdadalamhati. So kilalanin pa natin siyang mabuti, no? Si Prince Al-Waleed bin Khalid bin Total Al Talal Al Saud, paki-correct ako kung tama yung pagkakabigkas ko. Kilala bilang The Sleeping Prince, ay isang prinsipe sa Saudi Arabia na nabuhay sa isang koma sa loob ng 20 years matapos isang aksidente sa sasakyan. So nasabi ko na kanina, noong Abril 1990, siya ay pinanganak noong Abril 1990, kaedaran ko siya. So magte-35 na ako, yun nga magte-35 na may sakit na naman, Diyos ko. Okay, mahalagang detalye tungkol sa kanya. Aksidente, nakaranas siya ng isang malubhang aksidente sa sasakyan sa London noong 2005 na nagdulot sa kanya ng pagkahulog sa koma. So nakoma siya after aksidente. Ang kondisyon, sa kabila ng pagsisikap ng mga doktor at espesyalista, hindi na talaga siya nagising, no? Unresponsive na yung katawan niya. So kahit anong gawin. Pamilya, ang kanyang ama, Prince Khalid, ay patuloy nag-aalaga sa kanya at hindi nawalan pag-asa. So, pagpanaw, pumanaw siya Hulyo 19, etong taon lang 2025, sa edad na 36, sobrang bata pa, no? So, dahil si Prince Al-Waleed bin Khalid bin Talal Al Saud ay nasa koma sa loob ng 20 years. So, hinahanapan pa kasi natin siya ng ibang detalye. Eto na, ang mga magulang ni Prince Al-Waleed bin Khalid bin Talal ay sina Prince Khalid bin Talal Al Saud at si Princess Rima bin Talal, anak ni Riyad Al Saud, ang unang punong ministro ng Lebanon. Sila ay nag-asawa noong Setyembre 1954 na nagkaroon ng mga anak kabilang si Prince Al-Waleed bin Khalid bin Talal. So matanda na yung ano niya, yung pamilya na. Sila ay nag-asawa noong Setyembre 1954. So ilang years na silang kasal ngayon. So matanda na. Ganun ba yun?
So, yun nga, <clears throat> malungkot na balita para sa mga taong naghihintay kay Prince, Sleeping Prince, hindi na po siya nagising at yun, kasalukuyan na nagdadalamhati yung pamilya niya. So, nung 19 kahapon, so 3 araw, 19, 20, 21, 22, yun yung pagdadalamhati nila. So, nakakalungkot kasi ang daming umaasa na magising pa siya, pero ayun nga, balitang-balita siya ngayon. Kaninang umaga pa siya viral sa Facebook at TikTok, kaso hindi tayo makapag live kasi may ginawa. At the same time, nagpapahinga ako kasi syempre may nararamdaman tayo. Medyo nag-iingat tayo na bumaba yung resistensya natin kasi binabantayan tayo, no? Na sana malagpasan namin yung nangyayari kasi not just one, no? So, sana makalagpas kami lahat, maging okay lahat ng resulta namin, no? Pero yung iba kasi nakita na namin ang resulta at talagang meron ng tama. So, pinapalakas lang namin yung immune namin para yun, hindi mahirap pag may sakit. Ayun, at saka, ayun, thank you guys sa mga nanonood sa akin sa YouTube. Malapit ko na makuha yung first income or first, wait lang, may nagcha-chat tungkol sa trabaho. First, salary, at yun nga eh, naipangako ko sa isang tao. Sa isang tao na nagtiwala sa kakayanan ko. Totally hindi lang isa eh, yung buong pamilya nila nagtiwala sa kakayahan ko na ipagpatuloy. Kasi ang dami naming sumubok, ang daming may kasabayan ako, hindi agad ako unang sumikat sa YouTube eh, sa ibang ano ko eh, sa mga galang riders muna ako nakilala. Pero meron na akong video nun, pero hindi ko alam na magba-vloggers ako. Then yun nga, silang pamilya yung talagang umano sa akin, nagpursige. Lalo na si Moy na siyang Push ng push talaga, as in hindi talaga siya bumitaw 'no. Ang dami niya pang ginawang intro, yung logo ko na iba lang ng kulay pero yung pinaka-theme nun is galing pa rin sa idea niya. Binago ko lang, in-enhance ko lang yung kulay para maging ano, pero yung pinaka ano is sa kanya yun, sa kanya galing yun. Yung mga intro ko sa kanya siya gumawa nun, yung mga ilang videos ko na magaganda at maayos, siya ang gumawa nun. Talagang sobrang yun, push ng push siya yung mga tumulong sa akin, paano yung ganyan, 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 ganyan. So, yun. So, at saka ipinangako ko kasi sa unang sahod ko is dapat mag-Starbucks kami. Yun nga lang, hindi tayo pwedeng sumalo sa ibang tao or hindi naman sila ibang tao kasi pamilya na yung ano ko sa kanila. Hindi nga lang tayo pwedeng makipag-usap ng matagal or makipagsalamuha sa kanila habang bantayanan pa tayo 'no. So ayun. Abangan natin yung mangyari 'no. Dapat ililibre ko talaga si ano ng Starbucks. Yun yung kasiyahan namin 'no. So yun lang guys at maraming maraming salamat sa panunood sa lahat ng videos ko. Yun, humina man yung views pero alam kong babalik yan at babalik. Muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye!